Ngayon, tatanggalin ko naman to. Ah, hindi ko alam kung may kulang akong gasket dyan o ano. Pero, tanggalin natin. Bumaha. Sinara ko na to eh. Ba't ganun? Wala stick na yan oh. Etong gasket na to ang problema ko. Eto. Maluwag na. Kaya dito lumalabas yung tubig. Ang tanong, saan hahanapin to? Ah, sana ma makuha sa ganitong ano mga dre, no? Sana makuha sa, paano ba? Pag ganyan. Dapat pa ganun din yung tape ko. Sana makuha sa ganito. Eto. Okay. Ayusin lang natin. Nakapatong lang siya dyan eh. Moment of truth. Buksan natin. Okay. Okay. Dito naman ako lumuwag. <laughs> Diba? Higpitan ko lang yan. Tapos okay na yan mga dre, no? Okay. Take two. Very good. Napakahilig ko mag-ayos mga dre, di ba? Pero yung sasakyan ko hindi ko maayos. Wala stick na yan, oh. Ito, basag kasi yung ano niya mga dre, no? Ayan, oh, yung clip niya.
Tanggalin ko yan, tapos ididikit ko. Tapos ibabalik ko uli. Parang ano mga dre, no? Sabi nga nila. Sabi nga nila, karpintero. Pero yung bahay hindi maayos-ayos, di ba? <laughs> Ang sipag gumawa sa bahay ng iba, pero yung sarili niyang bahay hindi niya magawa, di ba? Kasi nga walang bayad eh. Gusto kada trabaho may bayad eh, di ba? Itong mga nakalipas na araw mga dre, hindi ko maintindihan, ah, hindi ko maisip kung ano yung kinakain ko na nagpapasama ng kondisyon ng aking tiyan. Nagpapakulo sa tiyan ko, no? Kaya kahapon, nag-ano ako, nag-fasting ako ng twenty-four hours. Haba ng fasting ko, di ba? Yes! <laughs> Ah, uh, paano ba yun? Tapos yung kinain ko nga, no? Nung una, hindi naman, wala akong nararamdaman sa tiyan ko. Pero after one and a half hour, nung dinadigest na siya, ayun, kumulo na naman yung tiyan ko, mga dre, no? Pambihira. Parang sumobrang sela naman ng tiyan ko ngayon. Kaya ngayon, ang baon ko, special pa rin, mga dre, no? <laughs> Nilagang itlog. Ah, anong oras na? nine forty-two. Kagabi, huling kain ko, seven thirty, mga dre, no? At ngayon pala ako kakain. Parang ano na to, brunch na to, mga dre, no? Brunch na yung itlog. Eto na muna para maano, malaman ko kung bakit sumasakit yung tiyan ko. Pag sumakit yung tiyan ko sa itlog, ibig sabihin, mamaya naman ang kakainin ko, steak lang mga dre, walang itlog. Ah, ibig sabihin, pag sumakit yung tiyan ko ngayon, may asin ako tsaka may itlog ako, alin sa dalawa yung dahilan? Di ba? <laughs> Ganun ang mangyayari mga dre, no? Pag walang laman yung sikmura ko, walang problema sa tiyan. So, ibig sabihin, nasa pagkain talaga mga dre, di ba? Nasa kinakain ko. Hmm? Sarap. Masarap to, may suka eh, di ba? Yung sukang maanghang. Mm-hmm. Nalaglag pa, wala pang two seconds mga dre. Isip ko, kinain ko. Kasi sumakit yung tiyan ko. Baka dahil nalaglag. Wala pang two seconds ba? Wala pang two seconds, pwede pa yun. Parang may kasamang snow ah. Excited sa snow o natatakot sa snow? Okay lang yung snow pa kunti-kunti muna mga dre, no? Kumbaga build up muna. Huwag muna yung malakas na malakas. Pero sa ngayon kasi maganda pa mga dre, no? Imagine ah. Kaya nakakatakot ang freezing rain mga dre ah. Kasi Especially rito, no, sa mga kalsadang pababa. Pababa yan all the way mga dre, no? Papunta sa downtown, pababa na yan eh. Kung freezing rain, nakakatakot eh. Kasi mag-i-slide yung mga ano eh, mga sasakyan. Ewan ko kung nakakita na kayo mga, mga dre, no? Yung kahit hindi na tumatakbo yung sasakyan, eh, umaandar pa eh. Tapos banggaan, slide. Ayun ang mahirap sa freezing rain. Dito ako mag-gym mga dre, no? Pag, pag kaya ko na. <laughs> Pag kaya ko na, diyan ako magpapalaki ng katawan. Ito yan mga dre, no? Yan yung gagawin ko. Upuan. Kailangan pala hihilahin. Ulan, ulan. Maganda pa rin yan mga dre, no? Kesa sa, kesa sa malakas na snow. January na raw mag-i-snow rito. Wishful thinking. Iniisip ko naman ngayon kung mamamalengke uli ako. Kaya lang, napapalaki yung gastos ko.
Lumalaki yung gastos ko pag laging namamalengke mga dre, no? Out of ano na, out of budget. Doon na nauubos yung ano, yung, yung part-time natin. Pero may malaki tayong project sa ano, may malaki akong project this coming December one. Ba't tayo umandar nung ano? <laughs> Titingnan nyo maigi mga dre, no, pag merong ganun, may school bus. Kasi nga, baka hindi nyo mapansin, nakababa yung stop sign niya. Pag nakababa yon, kahit sa lubong ka, hindi ka pwedeng umano, hindi ka pwedeng dumaan, hindi ka pwedeng umandar. Kasi mahal ang multa ron mga dre, no? Miski yung cellphone, nagsi-cellphone ka, marami nang nahuli rito. <laughs> Kahit hawak mo lang yung cellphone mo, nagde-drive ka, five hundred dollars mga dre, five hundred dollars plus demerit points, five, five points din. Yung iba swerte, three hundred lang, di ba? Pero pinakamahal yata niya, nine hundred eh. Parang yung ano rin, parang yung gano'n, yung school bus na nakababa yung stop sign, tapos nilampasan mo, dinaanan mo kahit pasalubong ka, pag ganito siya, pag ganun ka. nine points, <laughs> nine hundred dollars. Maraming violation dito eh. <laughs> Pero ano lang rito mga dre, no? Tiyempuhan lang. Medyo malas ka nga lang talaga pag nahuli ka eh. Kasi ang nanguhuli rito, pulis lang mga dre, no? Dito sa lugar namin, bihira yung camera rito eh. Mahuhuli ka lang ng pulis pag hindi mo napansin. Let's say, dito sa mga school, overspeeding ka kasi thirty lang yan mga dre, no? Sa school tsaka sa park, thirty kilometers per hour lang yan. Pag hindi mo napansin, yun, nag-beating the red light ka, okay, nag-overspeeding ka, tas nandun sila, apakamalas mo. Eh kasi konti lang ng pulis dito eh, di ba? Kaya pag natsyempuhan ka, parang <laughs> ang alat mo, ang alat. Ako hindi ako natsyempuhan pa ng pulis, pero sa parking ako nadadali. <laughs> Illegal parking. Nakailang ticket na ako ng illegal parking, eh, pambihira na yan, oh. Kasi nakakalito yung mga sign nila, mga neno, ang dami. Parang ang pagitan lang, isang sasakyan, dito libre yung parking. Tapos yung after nung sasakyan na yon, hindi na libre yung parking, may bayad na. O kaya, iba na yon, may oras lang yung parking doon. fifteen minutes, o kaya reserve lang yon, yung ganon.
Baka bumili na lang ako ng beef mga dre, no? Kuha tayong basket. Black Friday ngayon, baka may sale ang beef. Kaya bili rin tayo. Kamatis. Ba, mura. Bakit ang mura? Tamang-tama ito sa lulutuin ko mga dre, no? Kinamatisan baka. Bibili tayo nito, tsaka eto. Ito yung ginagamit namin pansisig mga dre, no? Uh, ay hindi, sisig ano pala. Sa papaitan, no? Eto. Parang sarap pagpapaitan, ah. Naglalaway ako. Buto-buto. one ninety-eight. Parang sarap pag buto-buto. Puro parang ang sarap eh, di ba? Ayaw na lang bumili. <laughs> Bili tayo nito, tsaka to. Kinamatisan. Titignan ko kung bibili rin ako ng ano mga dre. Ng pangpapaitan. Thank you. Oh. Pagkatapos, ah, uh, yung ano mga dre, no? Litid naman, litid. Ah, ito pala. Honeycomb. Honeycomb tripe. Wala bang English? <laughs> Tayo tayo dyan. Ito, litid. Seven, seven dollars. Ito, ito ba yung honeycomb tripe? <laughs> Ah, ito pala. Tripe. Ito pala, honeycomb.
Thank you. sixty-three, sixty. Nung nakaraang araw, sixty. Kahapon, nakaka one fifty na ako sa tatlong araw. Uwi na ako, wala na ako pera. <laughs> Ah, ah. Ano muna, isa-isa lang. Ah. Okay. Eto mga dre, no, ililipat ko yan pag ganon. Tapos medyo tataasan ko para gagawin, may stock room din kami rito. Pagkatapos lalagyan ko lang ng ano, ng divider ba, tsaka ng saraduhan. Ah, pero sa ngayon, sa ngayon ganyan na muna siya. Ah, dapat naisip ko yan ng summer eh, di ba? <laughs> Ah, okay. Kahapon mga dre, galing na ako rito. Dapat kukuha ako ng tablet nga. Kasi ten dollars lang yung tablet for twenty-four months. So, parang two hundred forty lang mga dre, no? Yung tablet na tagsi six hundred. Malaking natipid. Eh, bala kong kumuha. Baka magamit ko sa pang-edit ko ba. Kaya, babalik ako ngayon kasi kahapon hindi ako nakakuha. Susubukan ko ngayon mga dre, no?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.